Malabo nga po yung camera.
Ah, ganun din.
Binivideo ko lang po. Kaya kahit cellphone ko, not enough na. Pangit din naman resolution. Ayun yung mohon pa. Ito yung kila Ka Maria.
Alam ko, ere pa ng dumi.
Oo nga po. Kati.
Saan kaya? Tanggalin mo muna lang sa paa mo.
Ayun yung mohon, no.
Yung pinakahuli. Saan?
Diyan. Saan ba? Ito ko, ito oh. Ito mohon. Ayan, tas ayun. Tas dun. Kasi nga, hindi pantay yung lupa nila eh. Eh, halos lahat naman na ng maaano dyan,
Malaki pa yung tatambakan pa.
malaki pa nga po. Sabi ko nga 40 elf, di ba?
Asan nakasunod na rin? Yung tataliin mo.
Ayan, ayun. Yung mohon dyan. Ayun, oh.
Ayan, tapos doon. Ayan kamo, malalim pa yan. Yun pala. Sakop din na rin. Apat pala yun.
Ayun. Laki pala yung lupa niyo. Kala ko ito lang. Isa pa ulit. Ito yung 7 elf. So, yan pa itatambakan. Sobrang layo pa. Kita nyo ba? Ayan pa. Yan yung tatambakan. Ayun pa. Tapos dun pa. Tapos dun pa sa may kapitbahay. Ayan pa yung hindi nahahawan. Kasi wala nang lupa. Ayun. Dami pa daw tatambakan. Okay na. Alright. Ito yung 7 elf ha. Okay na.
Hindi naman din namin kinilid ni Bubo.
Ayan. Ito yung sa MD. Daan papuntang MD. Kasi ito pa tatambakan. Puro basura ng MD. Hindi ko alam kung saan yung muhon nito. Saan man. Basta ang pagkakaintindi ko, ayan, istaka nyo, ayun. Sa pader ng MD. Hanggang dun, sa malayo. Hindi pantay yung lupa, hindi pantay. Hindi siya pantay.
Alright. I have to go. Chop.
Hindi ko alam yung kasunod na nandoon siguro somewhere ano.
Yun yung main road. Hanggang dun yung MD. Alright na.
Ito yung isang mohon. Nako na, pag ganoon.
Nakita ko na.